So hanggang doon ang ating uh, titirahin. Hanggang sa may lansones dyan. So malapit na. Kasi ang gagawin natin dito ay tractor na ito. Ang linis, lininis namin yung uh, gilid-gilid. Bale yung sa gitna ay hindi na, yan ang gitna. So nung nakaraan, diyan kami sa kabila, diyan doon. Natapos namin yan. Kung nakikita nyo dyan, yan. Tapos yung pinanggalingan natin kanina, then yung first time natin doon. So konti na lang ang hindi natin natapos sa mga dulo-dulo nito, yung apat na sulok. Pag natapos natin ito, tama na. So tractor na lang ay hihintay natin. So shout out sa mga nguda na, mga estudyanteng bluesan, ano? So mag-aral mabuti. So si Ka Macho dito muna sa Malabang, magpa-farmer tayo. So shout out sa lahat ng nanonood. So maraming maraming salamat sa suporta. So sige, kay magtatrabaho muna tayo. Okay mga Ka Macho, after one hour. So nandito pa rin tayo. So yan yung ating natitira, titirahin natin yan. So tour ko muna kayo. So yan na yung si isa, si Sandrino, pamangkin ko, bumabanat na rin siya. So at least natapos natin yung yung makapal na damo. So ngayon naman ay ito naman yung ating titirahin. Another na makapal na damo. So yan. Parapin ko yung video. Bale yan. Ayan yung natapos natin. Ito yung kabila sa mga kamag-anak natin. So iba yung ginamit na spray. Clear out yata ito. So dyan sa may kawayan, yan yung ating titirahin. So nandito yung high school ng Masaw. So shout out sa mga nanonood, no? So titirahin natin yan. Abangan nyo. So medyo nagpahinga lang tayo ng konti. <clears throat> So yan, tatanggalin na natin yan. Pakita ko lang yung kwan, yung napaka sukal na <laughs> damo. So tara. Nandito na yung kwan ni Tarzan ba. Nangyari kasi ito dahil sa seven years wala nagtrabaho dito, kaya buti na lang bumalik si Ka Macho para magtrabaho dito. Sayang din kasi yung lupa, ang tataba ng lupa dito, kahit anong tanim dito, pwede gulay, prutas, mais, kasaba. So lahat, kita niyo naman kung gaano kataba yung lupa dito. Ay yung mga damo. Grabe, no? So yun ang nakaka-excited. Pag nagtanim tayo dito ng mga pwede natin itanim, kaya ng mais. So sana po huwag kayo magsawa, suportahan at abangan yung mga next video natin.
Maganda kasi, dahil si Haring Araw. Maganda. Hindi tayo basta-basta napapagod, hindi tayo nauuhaw. Kasi malilim, malilim, malilim ba? Grabe. Kahit sasakyan na, kahit kalabaw na magtago, hindi na talaga makita. Uh, sige mamaya kasi medyo palubat na. Hindi pa tayo nakababa ng malaba ng poblasyon, no? So mamaya bababa tayo para magkarga at the same time makapag-upload tayo para makapag-update tayo kay Facebook. Dalawang araw na kasi tayo nandito eh. So yan na. Buti na lang meron tayong may lilim dito. Oh. Ginawa natin. So update ko lang kayo, no? Kasi umuulan. So yan, oh. Ito yung pamangkin ko. So parapin natin yung camera para makita niyo yung finished product namin. Alhamdulillah, yung kanina, yung makapal, yung pinakita ko, yung, yung nandito. So medyo na, nabawas-bawasan na. Yan oh. Konti-konti na lang. So ito yung dito muna ako gumawa ng lilim. Dito sa loob. Hindi ko na ito kinuha. Yan oh. Oh. Ayan. So yan lang oh. Yan yung konti na lang. May, medyo kuha na yung mga damo doon. Medyo okay okay. Ito yung pinaka worst. Ito na part. Grabe, no. So kahit uh, six by, kahit dump truck, hindi makita. Kaya medyo napurol yung ating uh, partner. <laughs> So yan. So konti na lang. Sumilong lang tayo kasi umulan. So yung cellphone baka mabasa, pero si San Sandrino tuloy-tuloy pa rin siya. So yan pa rin yung school na may mga nag, mga nag-aaral sa Masaw. Masaw, uh, Malabang, Lanao del Sur. Sige guys, kasi itago ko muna ang ating uh, cellphone kasi maulanan.